Hi, hello mga ka-glamorosa. Nandito po ako. Naglalakad. Papasok po sa work. Dahan-dahan lang po kasi nag-i-snow ngayong gabi dito sa Saitama. So, ayan, dahan-dahan lang yung lakad natin para hindi madulas. Ayan, papasok po kasi ako sa work, mga ka-glamorosa. So, kaya ayan, dahan-dahan ang lakad. Dahil nag-i-snow. Baka madulas tayo. Ayan ang ano niya, mga ka-glamorosa, ayan. Nakaano pa sa mga halaman yung ano. Pero hindi naman masyado malakas ang snow. May kasama siyang ulan. Pinong-pino na ano yung patak ng snow at saka yung ulan. Kaya pagbagsak sa lupa, hindi na masyado. Sa halaman lang siya nakadikit. Pero sa kalsada hindi masyado. Ang lamig. Pero malamig po mga kaglamorosa. So ayan, tignan niyo po yung snow. Ayan. Medyo ang lamig. Lamig talaga. Bali, pangalawang, kahapon nag-snow din po, pero hindi masyado. Bali, pangalawang araw ngayon. Eh, minsan lang naman kasi magkaroon ng snow dito sa Saitama. Sa isang taon siguro mga dalawa o tatlong beses. Bali, pangalawang beses pa lang ito. Bali, pangalawang araw din na nag-snow siya. Ayan po, papasok po ako sa trabaho. Malapit na po ako. Naglalakad lang po ako papunta sa work. So, ayan po mga kaglamorosa. Thank you so much for watching my video. God bless you all.